Wala pa pong pasya ang Iglesia ni Cristo sa kung sino ang iboboto. Sakali na hindi po kayo suportahan ng Iglesia ni Cristo, sasama ba loob ninyo? Wala pa po. Wala pa pong pasya wala pang inilalabas o ina-announce na pasya ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa mga kapatid. Malalaman po namin yan. Kasama po ako, isang kaanib lang po ako, pero wala pa pong pasya ang Iglesia ni Cristo sa kung sino ang iboboto, pagkakaisang iboto sa May 9. Gaano kahalaga ang boto ng Iglesia ni Cristo? Tutal, mataas naman yung rating nyo. Pwede nyo na ba ibigay sa iba? Parang ganon.
Napakahalaga niyan, KaTunying, sapagkat alam naman ninyo yung simbahan ng Iglesia ni Cristo, talagang you vote as one. And you have such a discipline na pagka nabuo na yung desisyon at nabuo na yung naging pahayag, eh sumusunod lahat. At alam naman natin lahat na politics is addition. So lahat ng endorsement, lahat ng suportang makukuha ng kahit na sinong kandidato ay mahalaga.
Gusto ko lang din sa inyo naman galing. Di ba, nakita natin yung picture kanina, nagpunta, tinistima naman ng kapatid na Eduardo Manalo si BBM at iba pang mga kandidato.
<clears throat>
Ibig sabihin, gusto niyong masuportahan kayo ng Iglesia ni Cristo. Pagka po sakali na hindi po kayo suportahan ng Iglesia ni Cristo, sasama ba loob ninyo?
Eh karapatan ng kahit sinong tao, karapatan ng kahit sinong kandidato, at karapatan ng kahit sinong grupo o simbahan o sekta na magpumili at magpahayag ng kanilang susuportahan. Subalit kung mangyari yung tanong mo sa akin na KaTunying, siyempre malulungkot kami. Pero magagalit, hindi kami magagalit. Rerespetuhin po namin at ipagdiriwang ang karapatan nino man pumili at makapili ng kanyang tutulungan at susuportahan.
Eh, malapit naman eh. Ang alam ko, ilang tulog na lang. Kaya yung mga gigil na gigil dyan, <laughs> mga excited na excited dyan, konti tiis na lang, mga 2 araw siguro, pinakamatagal, o 3 araw, pinakamatagal, malalaman nyo na rin ang pasya ng Iglesia ni Cristo. At tama po yung sinabi ni Attorney Vic Rodriguez. Solid talaga ang totoo, mga totoong Iglesia ni Cristo, kung sino man po ang ipapasya ng pamamahala.